Kung meron po bang makukulong dito, Senador, may makukulong na congressman, makukulong na senador, may makukulong na DPWH official, may makukulong na contractor, tingin nyo, hindi pa rin sapat yun?
Tingin ko meron, Anthony, pero three things. No? Number one, hindi to palakihan ng isda eh. Parang ano to, parang bee. Kailangan kunin mo yung queen bee. Pag hindi mo nakuha yung queen bee, manganganak na manganganak lang yan. Nandiyan pa rin yan, di ba? So syempre, ang temptation eh, senador, mas mataas yan. Pero mastermind ba yun? Di ba? O, naniniwala ba tayo, Zaldy Co? Ilan ang nakilala nyo na chairman ng appropriation sa House? Kaya ba yan ng isang chairman lang ng appropriation? Di ba? Hindi sana yan ang hindi na tatakbong presidente. Dapat tumakbo na lang.
Mag-a-apro na ng apro.
Di ba? So, definitely. So, that's my number one. You get the masterminds kasi yan yung mga queen bee. Okay, number two, away na ng away kung sino pwede state witness, sino hindi. Eh, wala ka pang working theory. So, paano mo alam kung sinong most guilty at sinong least guilty kung hindi mo pa alam kung ano sistema? Kasi may normal na corruption dito. Meron corruption dito na sinama dito sa bagong sistema.
Yeah.
Yung normal, yun yung 2010 meron na, 2016 meron na, di ba?
Yes.
So, eh kaya lang ginugulo yung sinabi ni Bryce, lahat dito substandard. So lahat buong Pilipinas substandard din. So ibang usapan. So ngayon may bumagsak na tulay sa Cagayan.
Tulay.
Sinabi na natin yan. Mag-isa ako naghi-hearing halos. Dalawa lang nag-attend, si John Villanueva at si Bong.
Sa itong Cabagan Isabela.
Yes, di ba?
Okay.
Natandaan niyo yun, di ba?
Tama po.
Sabi nila hindi, lahat ng ibang tulay okay, biglang bumagsak na yun. So ang kalaban natin ngayon is fear. Fear na baka walang mahuli, fear na baka lalong grumabe to, fear na baka mamundok mga anak namin kasi wala naman nangyayari. Kalaban natin galit, galit talaga ng tao, di ba? Pero ang pinakamalaking kalaban natin dito, kawalan ng tiwala. Di ba? Parang sa media, di ba? Sa dami niyong puhunan, it's yung tiwala sa inyo ng tao.
Yes.
Kaya ka nga sumasagot, Anthony, pag may bumabanat, kasi tiwala.
Opo. Opo.
So, yes, meron na nagtitiwala sa Pinklawan. Yes, may nagtitiwala sa DDS. May nagtitiwala kay President Marcos, di ba? Pero in general, walang tiwala ang tao sa gobyerno. At no point in our history na pag sinabi mong congressman, senator, etc. Nagpapapicture nga sa akin, eh, binibiro ko eh, sabi ko, taga DPWH ba kayo? <laughs> Hindi, sir, ha? So, lokohan lang, di ba?
Ganun ba?
Pero pwede din nila baliktarin eh. Pwede din nila sabihin, sir, hindi kami magpapapicture, ha? Baka meron ka dyan eh. Di ba? So, mababa yung trust.